Yun, what's up mga idol, mga katoda? Birthday po ni Papa Bear. Ayan, namili po ng panghanda si Bunso. Ayan, ang kapatid ko, tsaka si ang kapatid kong babae, si Rosemary. Siyempre, may konting, ayan. <laughs> Ayan po, nagagayat si Nanay Sidra at ang aking hipag na si Juby. Ayan, oh, yan po lagi nandito pag may handa. Ayan po yung mga pinamili. Ayan, ayan. Ayun, hindi nawawala sa handa. Pansit, sopas. Oh, ayan, oh. Ayan naman yung kapatid ko. Ayan, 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 ayan. Ayun, at ito po ang lulutuin. Ayun. Anong luto to, ne? Kalderetang manok, mga idol, oh. Yummy. <laughs> Ayan. Mamaya tayo dito. At ayun, nagayat na po yung isang pinggang sibuyas, isang pinggang bawang. <laughs> Ayan po yung mga rekado ng sopas, spaghetti. Ayun, si Nanay Sidra, ayun, oh. At ayun tatay ko may birthday, ito, oh. Tatay, birthday. Tay, happy birthday!
Thank you.
Birthday ng tatay ko. Teka, pipicture tayo eh. One, two, three. <laughs> Ano na? 74. 74 na tayo, no? 74 na si tatay, mga idol. Ayun. Malaman kung anong maging matindihang ganap mamaya. Mga idol. Update na lang tayo. Abangan natin kung si Nanay Sidra ay kakanta. Nanay Sidra, ayan, kakantahin mamaya yung mga Eddie Pedrina. Saka Victor Wood. <clears throat> Yung kay, ano, Konsehal Guido, pinahihiram yun eh. Ano, nasabi na? Ayan po, may mga si tatay, mahilig magtatanim ng gulay. May okra dito, ayan. Ayun. Ayan. May kalabasa rin dyan. Ito po aming alaga si Bunso, si Bana. Oh, sunod na sunod sa akin. Ayan, may kalabasa rin dito, ayan. Mga idol, ayan, oh. Ayan. Kahalo na po ng mga halaman, ayan, oh. Tapos may papaya rin dito, may ampalaya. Ayan, oh. Ito po yung okra. Oh, may bunga ang okra, oh, ha?
Daddy, ganda ng bulaklak ko.
Oh, ganda ng bulaklak, no? Yung gumamela, no? Ayan, oh. Ayan, oh.
May setaw, ayan mga idol. Nagapong pala. Yung okra, oh. Okay. Tara, balik tayo dun. Ayan, mga gulay. At ayan na rin po yung mga sinampay. <laughs> Tara doon sa loob, bili. Basta mainit. Ayan, gagayat ng patatas. Bunso, magagayat ka rin? Ah, hindi. Ayan. Update na lang po mamaya mga idol. Pag nakain na si Bunso. Ayan, tulog si Snow White, oh. Tulog, oh. <laughs> Pag baka maapakan mo, nakakagat yan, buntis yan eh. No, buntis no, laki tiyan.
Hindi natin na may sauce. Normal, yun yung normal na ano. Magkano?
Tinolang manok.
Ano? O, ilan ang ano eh, papaya eh. Hindi pa dalawang papaya na bili. Magkano, Ate Judy?
Doon maraming papaya kila ano.
Tapos i-order mo na rin ako.
John John. Sumukin. Kay Barin John. Pumasok ba, Renzo?
Dali sa mga nanay sila mo, iyan mo yung
Ah, papasok pa lang. Mga idol, na ulan, na ulambon. Eh, ano ba yan?
Ate Judy na daw magluluto sopas.
Naambon, masabaw ang birthday ni tatay.
Ayan spaghetti si Mama. Ay, si Lola.
Update na lang mamaya, maaga pa eh. Ayun mga idol, ito naman po yung sopas na niluluto. Ayan, kaya po marami sabaw, yan yung sopas, paborito ng lahat. At ito yung pang sopas, regalo sa sopas, yan po, hinahalo yan pag maluto. At may egg. Siyempre, yung macaroni. Ito ba yung pasta, no? At ito yung hotdog.
Wala ha?
Ang daming gatas, oh. Oh, tapos meron ditong ano, ito, oh, nakain ba kayo niyan, biko?
Sayang di. Pinasok mo dito, hindi mo lang pinasok.
Tikman natin, mga idol.
Nilalangaw dito. Ang daming langaw.
Oh, ano ba gusto mo, kanin?
Uh-huh.
Ano? Panset?
Ayun, yun, oh.
Sinukmane?
Sarap.
Wala, hindi pa nag-aaya, hindi pa kumpleto eh. Ba nang pipicturean eh.
Ay, mamaya, mamaya na lang.
Ano? Ha?
Mamaya na lang.
Ba magiinom eh, kumakbusog ka ba?
Inaya ko yan eh. Mamaya, mamaya, mamaya na raw.
Hindi pa nakakakain eh.
Mga bisita.
<laughs> Ayun po si Commander. Hindi <laughs> makita, nakasalungat sa araw.
Against the light.
Ayan. Yan po si yung kumpare ko. Si paring Lawi, no. Shout out kay paring Anthony, kay paring Jonas. At ang ating paring Lawi nila dito. Tsaka kala paring ko, mari ko ay sa lahat ng tropa, shout out. Lolo Efren.
Hoy, hindi ka na naghubad ng damit?
Birthday po ni tatay.
Kanina pa sinasabing magpalit. Mag-ano ka na dito, maglinis ka. Maglinis ka na para ka ng ano.
Dito tayo sa inuman. Dito tayo sa inuman. Ay, si Tatay Frank. Si Peace and Bird. Siya po ang nag-sponsor ng isang kahong San Miguel Beer. <clears throat> At ayun po ang kapatid ko, si Ali. Vlog, ano ba yung ano mo? Yung YouTube? Animator? Oh, tiga, tiga, tiga.
Saan ba upuan?
Yo. Update tayo mga update, update. Idol, nandito, may bisita tayo. Yung aking kumparing Lawin at bayaw din ni Utol. Eh, pauwi na. Picture mo tayo, picture. Ayun. At ando naman, medyo natagay-tagay kami mga idol. Andun ang mga tiyuhin at ang pisan.
Baka magagamit pa nila.
Mga idol, bali pa uwi na. Kasama rin yung kanyang baby. Yan, si yan. Magaling pong magradyo yan. At tayo naman naming alagang baby. Magkaibigan yan dalawang yan.
Sana ang importante nito?
Oh, may tali ka.
Marami doon.
Ayun, at binigyan natin ng antena. Si Tito Lawin, ayan oh. Sa kanya na yan. <laughs> Ayan oh, Ringo Ranger. Ayun oh. Okay, sige, paano? Ingat. Bye-bye. Ayun, bye-bye. Bye-bye ka ba na? Bye-bye. Okay, sige, sige. Ayun, uwi na sila. At ito naman si tatay, yung may birthday na aking ama. Ayun naman sa aming bunso, ay naghahangin ng kotse. Hindi nagagamit, ay lumambot yung gulong. Ayun naman yung aming mga pamangkin na lagi nakabuntot, lagi nakapapap. Ayun pa isa, oh. Okay, balik tayo doon sa pwestuhan ng inuman, mga idol. <clears throat> Medyo high blood tayo, kaya sway-sway lang ang tagay. Ito po sila, ayan, oh.
Ay, nung mga kami, nung isang araw nga, yung biyanan ko, binigyan pa kami ng pautos pa yung biyanan ko, ha.
Ayun. May video, okay, walang nakanta dahil wala pang talab.
Mga anak ng kasi 10,000.
Medyo mahina pa loob, mga idol.
Oo, nagpadala pa rito.
<laughs> Okay, update na lang tayo mamaya, mga idol.
Eh, nagpa
Binibigay dyan sa kabila. Asan yung kay Joanne na ano, plastic na wala nga, naubos na ata.
Ito ba, maliliit?
Oo. Gagamitin pa yan ni Joanne.
Mga idol, luto na ang sopas. Oh.
Bagay pala eh, marami tayong sinunukmani.
Ayan, oh.
Kulang pa sa... Wala pang nakakakain ng mga anak mo.
Ano?
Wala pa, sila kakain.
Yummy. Daming gatas, saka ano. Mga rikado, oh.
Isa na.
<clears throat>
Sa akin, panghapon na lang yun.
Ang hirap, wala kasi
Akala ko malaki soft drinks.
Wala mautusan eh. Bibili nga, ano yung motor?
Yun, nakain.
Ayun o, pipicturean eh.
Akala ko nakain yung dalawang poging-poging pamangkin ko. Ayun, oh.
Sariling handa.
<laughs> Oh, ayun, oh. Oh, kailaw, nagwawala.
Nasaan tatay mo? Pipicturan nga eh. Nakipagbidahan pa nga eh.
Oh, nasaan? Ayan, aking utol. Utol Emil. Utol Jogjog, Utol Jester. Kulang pa. Wala pa iba. Ayan ang simpleng handa po ng aking ama.
Mamaya.
Ang naghanda po yung mga kapatid ko. Ba, ayan oh. Oh.
Saan ba to? Ito na pansit?
Kakain ng kanin, ayan ang ulam oh.
Sa pansit?
Kaldereta. May lumpia. May pansit, sopas, spaghetti. At sinukmane, yung biko, mga idol. At ayan po ang edad ni tatay.
Ay,
Oh.
wala pa tatay mo, hindi mata ko sa nagsuot.
74.
Oh, sa tatay.
Ewan ko.
24.
Ah, picture niyo na lang ng ganyan.
Pa-picturean niyo muna ng ganyan.
Picturean nyo na.
Mamaya mo na picture sa tatay na hawak yung
Baka mamaya na.
Sayang.
cellphone.
Oh,
Neil, kumuha ka na din.
Hindi ako makagawa ng ano.
oh, ano, ayan, may lagayan pala yun eh.
Hindi pala sinabi sa'yo ni Nene. Sabi ko eh.
Sinabi lang, doon pa lang ginawa.
Kaya
Oh, happy birthday. Dapat sinabi. O, nasaan na yung pangsabit na yan?
Oh,
doon galing doon, nagpunta yung planeta.
<clears throat> hindi, may dalang maraming lagayan yun eh.
Oo, nakabalik na uli. Sabi wala daw dalang pansit kay Hermie. Kaya bumalik dito, kumuha. Kasi parang may kasama daw sila doon eh. Parang doon ata sila kami.
Wala ko nang kain ko.
Wala ba dito plastic na malaki-laki?
Tuloy. Puro sunog tuloy ang Shanghai.
Oh, yung ingay niyo yung apat ah. Tatlo ah.
Dito na po.
Baka malaglag kayo dyan ah.
Ikaw naman eh. Hindi, dito. Hindi po ko.
Oh. Ano ba yan, kabayo? Nasa kanya?
Hindi, dito. Kaya na.
Baka magawa ko yan.
Ah.
Sira to eh. Baka magawa ko extension, sayang.
Ayan ang mga pamangkin.
Malayo.
Bigay mo na lang sa
Sa Jollibee. Sa Jollibee lang.
Bibigay mo na yan?
Saan po?
Ano nasira dito? Ayaw mag-ano?
Sa loob yan.
Ah,
Sa Jollibee?
ayun. Ah, ano ba yan? Sakyan papuntang Jollibee?
Sa motor po.
Oh, sige. Ah, kunwari motor. Oh, sige, papabili ako ha. Bili niyo ako ng burger at saka spaghetti ha.
Sige po.
Okay. Antay ko na lang ha.
Dito na po. Ito po korte niyo.
Ay, sige, magtulungan kayo yan.
Kaya idol, labas muna tayo. Naantay pa si Papa Bear. Para mag-picture-picture dito, eh, naghatid ng kanyang mga handa. Bira. Wala yung mga pamangkin, eh, mga apo eh. Ah, gano'n na. Ito naman si Utol, si Bunso, eh, nagpiprito ng Shanghai. Ayan, oh.
Nasunog.
Nasunog?
Eh, dami ginagawa. Habang nagluluto yung may ginagawa.
Oh. Oh, labas muna tayo. Eh! Oh. Happy. <laughs> Oh, game, Kylo!
Dumating ang sa dumating din
Game!
Oh, kanta, kanta!
sila.
<laughs>
Kanta, hindi sigaw!
Doon ka, picture ka dito sa tabi ko. Ay, di ba galit na ng galit yun? Madina. Ang basang-basa Hello?
Kaya binaliktad na.
Uy, basang-basa ka ng pawis.
Ano? Ha? Huwag mo na i-ano.
Halika dito!
Car?
Yun.
Makakalitin si Jester.
Dito ka.
Hindi pwede yan. Car daw.
Oh, game.
Ayan, dalawa.
Ay, oh, baka masira yan.
Happy birthday, Lolo!
Gawin mo. Maalam ba kung ay,
Ala, ayaw umalis ng langaw. Ayaw umalis ng langaw eh.
Okay, wait.
Langaw? Oo.
Ayun, Tito Jester yun.
Ay. Ayaw umalis ng langaw.
Parang
Ah, baka dapat ka sa mga ay, ano? Yung pang ano mo, pang ganon.
Ano yun eh. Yung
Hindi, yan, yung ano.
To.
Yan, yung ano, ano yun.
Ito, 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 ito. Ito.
Yun, yun, yun. Uhitin mo yan.
Natanggal na ba langaw?
Hindi, hindi lang ako yung ano. Ayun, yung langaw siguro doon nakikita.
Tanggalin mo.
Umalis.
Uhitin mo yan.
Ako yung umalis.
Kahon!
Oh, kanta, kanta na, Kylo.
Happy birthday, Lolo!
<laughs>
Happy birthday, Lolo!
Oh. Opo, teka. Bibilang muna tayo, bibilang. Doon kayo, doon. 1, 2, 3, go! Happy birthday, Lolo. Happy birthday, Lolo.
Doon ka, doon ka sa
Happy birthday, tatay! Dalawa, tatlo yata, eh pa, yung kabila, oh. Ayun. Ayun. Oy, palakpakan, palakpakan! Palakpak, palakpak, palakpak! Oo.
Oh, tayo, tayo, tayo!
Kaya pala nag Uy! O, tayo, tayo, mabuti!
Dali.
Oh.
Ay, tayo, Clay!
Oh, doon ka sa tabi ni Lolo, pipicturean, dali.
Dali, picture, picture.
Picture kayo doon, dito.
Doon.
Dali.
Oh, yakap kay Lolo, doon, doon. Dali.
Dito, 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 dito.
Oh. Oh, harap lahat dito, harap, harap, harap.
Dito, kayo, dito.
Oh. Oh, yan, 1, 2, 3.
Tayo kayo.
1, 2, 3, 1, 2, 3.
Oh, nakatao.
1, 2, 3, 1, 2, 3.
Wow, hashtag si.
Yun.
Next year, may bit-bit na lolo niyo.
Uy, huwag ka dumila, pre. Huwag ka dumila. Smile.
Yun.
Uy!
Okay. Sabay sigaw, palakpakan. Happy birthday, Lolo.
Ayan.
Ayun. <laughs> Oh. Oh.
Eh, dapat. Oh, ha?
Wala sila Renan, no?
Eh, pala dapat.
Wala pa.
Kaya si Kailo.
Ano oras ba labas niyo, no? Milani?
Oo, sinulat-sulat ka.
Kasi,
Ang dami na!
mga idol, nagkakatuwa kami dito. Birthday ng aming ama.
Wag mo.
Ah, pakakarot ni Kylo Pogi.
Mamaya.
Oh.
Happy birthday!
Bigay ni Mary.
Oh, nagulong pa, oh. <laughs>
Nakita na, Lala, nakita.
Ay, nga ba? Sobra.
Lala, nakita, Lala, kay Merwin niya.
Kaya,
Lala, Lala, nakita na kay Merwin. Yung tuwa, yung...
siguro baka kung saan nang Alin?
Lala, yung tatay mo.
Alin ang nakita?
Nakita na?
Lot.
Barya ka na.
Ayun na kay tatay. 500.
Sa yung 500 nyo.
Papalitan na ni Jojo.
1,000 yun.
<laughs> Buti pa sila, may pa-birthday. Ako'y wala. Ano ba yan?
Yeah, 3,000. Mabuti naman.
<laughs> Ano?
Uy!
Ano?
Kayo. Kayo.
Oh?
Kalwe.
Parang si
Kalwe.
I want Danny
Diyan na. Ito, electric fan dito.
Electric fan, buksan mo ulit
Wala pa sila ano?
Son Goku eh.
Sila Renan?
Oh, itapat mo daw, itas, itingala mo.
Nakabukas na light.
Alas 6 na uwi niya.
Itingala mo electric pa, itingala.
Ay, pa-birthday na sa'yo ni Dog Dog, ah.
Tuto daw. Mga idol, may nantay pa yung mga utol ko.
Hindi na ako maghahanda.
Update tayo mamaya.
Bakit hindi?
Oh.
Balik mo muna, dito na ano.
Oh. Oh, pesto, pesto.
Oo.
Oy, posisyon.
Sinasahod ng kamay. Oh.
Ayun na.
Oh, nalungkot.
Oh, sinahod ng damit. Ayun, ayun oh.
Ako.
Hindi mo
<laughs> Mapagaw po ng pera mga idol. Ayan, at nagkakagulo ang mga pamangkin. Ayun, oh. Ayun pa, oh. Oh. Ayun, oh. Oh, ayun, oh. Oh, ang dami na agaw ni Kiona, oh. Oh.
Ayan na kayo!
Oh.
Marami na kay 20,000.
Oh, <laughs> 20,000.
Nakuha?
Ayan na, pinaka-final. Ayan na. Ayun. Oh, oh, oh.
Ay na, huwag maninig ka.
Ito na nga!
<laughs>
Nakakaawa. Eh, tinan mo, walang makuha.
Ayun nga, dami niya eh.
Ayun, ayun, oh. <laughs>
Oh, sino pinakamarami nakuha?
Oh, dito mo yan para makagaw si Kylo.
Sino pinakamaraming nakuha? Ibalik. Papago ulit.
Late ka na!
Bilang kita.
Late na ka!
Tawag isa mo si Vince. Wala pa nakuha si Vince.
Dilo ka na lang.
Ah, okay din sa to.
Ayun. Pahuli-huli naman si Vince eh.
Nahuli ka eh.
Ano ba yan?
Ito pala, tayo.
90, pabili ko.
Pahuli-huli si Vince.
Ano, madali ano.
Sarap.
Okay na.
Ito pa, ito pa, ito pa to. Oh, sayang.
Okay na, tapos na, tapos na.
Tapos na.
Oh, nahuli.
Oh, tayo, bigyan niyo na lang to, bigyan niyo.
Nahuli ka, wala na.
Nahuli si Macho.
Bigay mo na yung kay Macho.
Oy!
Bigay mo na yung kay
Tip mo.
Oy, ba't nahuli ka?
Talo.
Kain kayo, pwede.
Oy!
Kumain na kayo?
Nahuli ang Macho.
Pa, oh.
Nahuli. Oh.
Bigyan mo na yung kay Macho.
Ayun, ayun, bibigyan ka lolo, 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 lolo.
Nagbagong gising kasi yan.
Ayun. Ayun.
Nasa Macho!
Ito.
Ano, baby?
Oh, tayo. Kakain ka?
Oh.
Cake? Wala, hindi pa iniiwan ng lolo mo eh.
Hindi pa eh.
Oh, mamaya, hiwain yan.
Nakuha ni Jenny.
Ayun, kakagulo, ang daming apo. Ayun, oh. Oh, ayun pa si Macho, oh. Macho, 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 Macho.
Wala, kakunti kasi mga dalawa.
Macho. Ah.
Ah, wala na si Batoy!
Ay, kawawa naman si Batoy.
Suli.
Patay, kawawang Batoy.
Nakakaawa ba?
Hindi nakahabol.
Ah.
Wala sa'yo.
Ito pa eh.
<laughs>
Naligo sa ulan eh.
Oh, Batoy, oh. Oh, pahuli-huli si Batoy eh.
Masira! Ah? Lagot kayo. Lalong nasira.
Meron niya sa ilalim.
Oh. Oh, ayan na, ayan na. Ayan, sa ilalim na lang yun.
Bumili na kayo. Ito, ngayon lang din dumating kasi.
Oh, binigyan. Binigyan ni Jog Jog. Ayan na na.
Abo, sige.
Yun na sa ilalim, ayan nyo na. Para may yung daga, ay may pera. Diba? Oh? Oh?
Lalabas na kayo!
Wala. Oh, Lin. Ang daming naagaw eh.
Oh,
Oo, oh, kaya dami sino ba yan?
Ang dami oh.
Wala nila nga, oh, kaya parang
Yun nga, walang iya.
Binigyan ko nga lang yan eh. Alakanta.
Oh, ayan, tapos na, tapos na, tapos na.
Bawal umuwi pag
piso-piso.
Ah, gusto mo ito, ah? Gusto mo?
Wala pa, sila rin.
Alin gusto mo? Ayun.
Kala mo kakain ka niyan eh.
Ah, oo. Ah, binibigay yung pera. Ayun na yung pera, binibigay sa inyo. Ayun, oh, inaabot sa inyo. Bigyan mo kay mama. Kay mama. Bigyan mo, bigyan mo.